So papatuloy po natin mga kapatid yung atin pong uh, serye na pinag-aaralan dito po sa aklat ng Santiago. At uh, tayo po ay mayroong maikling serye na may pamagat po na Paano Humaba ang Pasensya. At ito na po yung pangalawang bahagi o pangalawang beses po nating uh, uh, be, uh, pangalawang beses po nating tinatalakay ang paksa po na ito. At tayo po ngayon ay nasa aklat na po ng Santiago, Kabanata lima, ang talata po ay siyam. Isang talata lamang po ang ating susubukan pagbulayan sa gabi pong ito. Ito po ang sinasabi ng Santiago, Kabanatang lima, talatang siyam, sa salit po ng ang Biblia, huwag kayong mga upasalaan, mga upasalaan, parang lalim, ano? Mga kapatid, laban sa isa't isa, upang tayo'y huwag mahatulan, narito ang hukom ay nakatayo sa harapan ng mga pinto. So, nung nakaraan po, mga kapatid, na pag-aaral po natin dito po sa aklat ng Santiago, particularly sa Kabanatang lima, uh, natutunan po natin from verses seven to eight, no, yung context lang niya, immediate context niya. Yung mga nauna lang pong talata dito sa verse nine, na tinuturuan po tayo dyan ng salita ng Diyos na habaan po natin yung ating mga pasensya doon po sa mga taong gumagawa po ng masama sa atin. Buwa, naalala niyo po yung huli nating pag-aaral dyan. At ang paraan po na tinuro ni Santiago upang mangyari po yan sa ating mga buhay ay ang pag, uh, yung pag-asa po natin sa muling pagparito ng ating Panginoong Hesukristo na kung saan siya po yung hahatol sa mga taong gumagawa po sa atin ng masama. So parang ang mindset dito ho mga kapatid, every time na nakakaranas kayo ng pagmamalupit, ng injustice, ng mga bagay na masasama, lagi niyo lang iisipin na ang Diyos natin ay makatwiran. Hindi niya hahayaan na hindi niya hahatulan yung lahat ng tao na gumagawa po sa atin nito. So kung gayon po yung ating mindset, mga kapatid at mga minamahal, uh, hindi po tayo uh, gaganti at hahayaan po natin yung ating Panginoon Diyos na makatwiran ang siyang gaganti po sa mga taong ito. So yung ating pong trabaho, gaya po ng nabanggit ko ho nung nakaraan, ay gawan pa rin po ng mabuti, uh, ipanalangin po sila at ibigin pa rin po sila kahit po sila ay gumagawa po sa atin ng masama. So yan po basically, yan po yung summary ng atin pong pinag-aralan nitong nakaraan. Sa pagdating po sa verse nine, siyang ating teksto ngayong gabi, bumaling po si Santiago mula po doon sa pagpapasensya sa mga tao pong gumagawa ng masama sa atin uh, sa labas ng ating iglesia. Kasi yung context yan, kung maalala ninyo, may mga ma- mayayamang hindi mananampalataya na umaapi, umaabuso sa mga Kristiyanong mahihirap, hindi po ba? So, bumaling po siya mula roon, yung, yung pagpapasensya mula sa mga nasa labas ng iglesia, yung mga hindi nating kapatiran. Po, bumaling naman po siya pagdating sa verse nine sa mga kasama, pagpapasensya sa mga kasamahan natin sa loob ng iglesia. Yan ang po yung diin po dito ni Santiago. So dito po mga kapatid sa verse nine, maaral po natin kung paano po uh, dapat natin uh, itrato yung mga kapatid po natin sa, Pang- sa Panginoon, yung mga katabi ninyo ngayon sa inyong kinauupuan, sa mga panahon po na tayo may mga mabibigat na pinagdadaanan, sa mga panahon na tayo may mga pagsubok, sa mga panahon na tayo po ay dumadaan sa, sabi nga, eh, mahihirap na yugto ng ating mga buhay. So kung paano yan related sa inyong pagtrato sa inyong mga kapatid kasama dito sa church, makikita niyo po mga, uh, mga kapatid maya-maya lamang. So hinati ko lang po ang atin pong mga talatang pinag-aaralan sa dalawa lamang pong bahagi. So two parts itong ating gagawing pag-aaral. Yung una, pinamagatan po natin ang utos. Ang utos. Pangalawa, ang babala. No? Ang babala. So unahin po natin muna mga kapatid yung unang bahagi, ang utos. So makikita po natin yan, yung utos po ni Santiago para sa ating mga mananampalataya, doon po sa unang bahagi po ng verse nine. Tingnan niyo po yung verse nine, ang sabi ho dyan, huwag kayong mangagpupasalaan, mga kapatid, laban sa isa't isa. So ito po muna tayo dyan. Ano? Huwag kayong mangagpupasalaan, mga kapatid, laban sa isa't isa. So yung mga inuutusan po niya dito, mga kapatid, ay kung mapapansin nyo, ay tinawag niyang mga kapatid. Di po ba? Uh, ibig sabihin sila po, sa konteksto ng aklat ng Santiago, sila po ay mga uh, mananampalataya gaya po natin. So maalala po ninyo, yung pinag-aralan natin yung context po nito, ang ina-address po ni Santiago sa verses one to six ng chapter five, sabi ho natin yan ay yung mga hindi mananampalataya ng mga mayayaman na siyang uh, nagpapahirap na sa buhay ng mga mananampalataya na mahihirap uh, na sa pamamagitan ng kanilang pagmamalupit at pagmamaltrato, pag-aabuso, pandaraya sa kanila. So, pagdating po sa verses seven hanggang eleven, bumaling po siya sa pag-i-instruct, pagtuturo po sa mga mananampalatayang gaya natin, uh, kung saan po nakapaloob yung ating talata na pinag-aaralan ngayon. So, yung mga kapatid po dito na binabanggit, mga kapatid, ay yung mga mananampalataya. At sa malayong konteksto po nito, halimbawa sa umpisa po ng kabanata ng Aklat ng Santiago, sa kabanatang isa, talatang isa, Naaral po natin dyan na ang primary audience, ang primary sinusulatan ni Santiago ay yung mga mananampalatayang Hudyo na nagsipangalat sa iba't ibang lugar dahil po sa matinding pag-uusig sa kanila dahil sa kanilang pagsunod at pananampalataya sa ating mga, sa ating Panginoong Hesukristo. So, sa makatuwid, mga minamahal, gusto ko pong maunawaan natin ang mga inuutusan po dito ni Santiago, ang mga tinuturuan po dito ni Santiago ay mga mananampalataya. Mga mananampalatayang gaya mo at gaya ko. So para sa atin po itong mga kautusan na makikita ko, kautusan, isa lang kasi, no, na makikita po natin dito. So ano po ba yung inuutos ni Santiago na kailangan po natin gawin bilang mga mananampalataya? Ang sabi po again sa talata, huwag kayong mangag-upasalaan. Na huwag kayong mangag-upasalaan. So napaka, sabi ko nga, napakalalim ng salitang mangag-upasalaan. Napaka, parang di na nga natin yung ginagamit. Ako nga, nagkakanda bulol-bulol ako pagka sinasabi ko siya. So sa, I believe kay Krisha ay, tag, ay magandang balita Biblia. Ano ang salin sa'yo, anak? Yan, sa parang pareho ng sa, ang salita ng Diyos translation. So yung mangagpas upasalaan, ano? <laughs> Sa salitang Griego, doon po, doon po dito, dito po nanggaling yung salita na yon. Uh, ay may ibig sabihin na to groan. No? G R O A N. So ano po ba yung groan? Uh, hindi drone ha, groan. <laughs> um, sa context po ng ating pinag-aaralan ngayon, ito po ay may ibig sabihin na annoyance. From the root word annoy. So Sister Sheila, ano ba yung annoy? Yun yung pagiging irritable sa isa't isa. So sa makatuwid, inuutusan po ni Santiago dito yung mga Kristiyanong gaya natin na huwag mairita. Or in other words, huwag mainis sa isa't isa. Yun po pala yung ibig sabihin ng mangag-upasalaan. Na huwag mainis, huwag mairita, huwag maanoy sa uh, isa't isa. Sa, sa salin po ng Ang Salita ng Diyos, translation ng Biblia, uh, ito po, ganito po ang mababasa natin. Sabi niya, quote, huwag kayong magsisihan, mga kapatid. So kami kanong, kamukha nung salin sa Biblia ni Krisha. So I think tugma po yung term na magsisihan dito sapagkat ito po ay pagka nagsisisihan tayo, nagpapakita yun ng pagkainis at pagkairita sa isa't isa. Hindi po ba? So, inuutusan po ni Santiago yung mga mananampalataya dito na gaya natin na huwag po mainis, huwag mairita, huwag magsisihan sa isa't isa. In other words, habaan po natin yung ating mga pasensya at pag-unawa sa isa't isa. Amen po ba, mga kapatid? Habaan natin yung ating pasensya sa isa't isa bilang magkakapatid. So, Sa tuwing tayo po pala ay naiirita at naiinis sa ating kapatid sa Panginoon, nagkakasala po pala tayo sa, sa, sa Diyos. Bakit? Kasi utos niya, wag daw tayong mainis. Wag daw tayo mairita sa ating mga ka- kapatid. So kapag ka na ginawa natin yun, sumusuway po tayo dito sa utos ng salita ng Diyos sa Santiago singko, talatang nuwebe. So dapat po, hindi natin pinananatili sa ating puso, hindi natin inaalagaan sa ating puso yung ganitong klaseng damdamin, lalong-lalo na po kung ang pinag-uusapan po natin dito ay yung ating mga kapatid sa Panginoon, yung mga kapatid natin na kasama natin sa church na minamahal din po ng Diyos at in fact, tinubos po ng dugo ng kanyang anak na si Jesus. So kung mahalaga sila sa Diyos, dapat din po natin silang uh, pinahahalagahan. Kung mahal sila ng Diyos, dapat din po natin silang minamahal at hindi kinaiinisan at hindi uh, kinayayamutan. So now, bakit po ba nasabi ito ni Santiago sa kanyang sulat na ito? Bakit bigla-bigla nag-i-instruct siya na huwag mainis sa isa't isa? Hindi po ba ang kalaban o yung mga tinuturing na kaaway ay yung mga mayayaman na gumagawa sila ng, sa kanila ng masasama? So bakit dito, eh, ang kinakausap niya na yung mga mananampalataya na mahihirap na huwag silang mag-away-away, huwag silang magkaroon ng inisan sa isa't isa. Hindi niyo po ba naiisip o na pinagtatakhan yon? No? Considering po yung context uh, na naaral po natin na yung kinakausap po niya ay mga mananampalatayang mahihirap na nakakaranas po ng panggigipit, pagmamaltrato at pagmamalupit ng mga mayayamang mananampalataya. At sa tuwing meron pong tao na nakakaranas po ng ganitong pressure, ay hindi po at hindi po siya makaganti o makabawi sa taong gumagawa sa kanya nito, or at least makatakas man lang siya sa kanyang mahirap na sitwasyon, ang tendency po na gagawin ng tao po na yon ay maghahanap po siya ng taong mapagbubuntunan ng kanyang sama ng loob at pagkadismaya. Di ba? So, ganyan po yung context ng pinag, pinag, ganyan po yung pinaghuhugutan ni Santiago. Pwede kasi mga kapatid, na dahil sila ay inuusig, sila ay ginagawa ng masama ng mga mayayaman, at dahil sila ay powerless, sila ay mahihirap, wala silang magawa, ang pagbubuntunan nila ng kanilang frustration at galit ay yung mga kasamahan nila sa church. Po ba? So, hindi po ba natin nai-experience yung ganyan, mga kapatid? May time po sa buhay natin na sobra po yung bigat ng dinadaanan natin problema, sobra po yung pressure na nararanasan po natin. Maaaring iyan po ay bunga ng sunod-sunod po nating babayarin. Ano, kababayad mo lang ng kuryente, darating yung bill ng tubig, Dadalhin yung, dadating yung bill ng renta. <laughs> Diba? Sobrang bigat ng ating nararamdaman. Maaring may karamdaman po tayo na nagpapahirap sa atin na hindi natin mapagamot yung ating sarili dahil sa kakapusan. Maaari pong hindi kayo nagkaroon ng pagkakaunawaan ng inyong uh, asawa o kaya naman ng inyong mga magulang. Ano po? So, pwedeng ganyan yung pinagdadaanan natin. Tapos, ang tendency ho natin sa tuwing nagkakaroon tayo ng mabibigat na problema, yung inis natin doon po sa tao na yon na hindi natin mailabas, ay naibubunton po natin. Naipapakita po natin sa mga taong nasa paligid natin dito sa church na wala naman pong kasalanan sa iyo at wala naman kinalaman sa nangyayari po sa ating buhay. Na-experience niyo po ba yan, mga kapatid? Minsan po, pati nga po yung mga anak po natin nadadamay na sa pagtatampo natin at inis natin, halimbawa sa asawa po natin. Diba? Eh, wala naman siyang kinalaman <laughs> sa atin pong pinagdadaanan. And hindi po malayo na madala po natin yung kabigatan na yan kahit po sa mga kapatiran natin sa iglesia. Yung, yung naipapakita po natin sa kanila yung ating inis, naipapakita po natin sa mga kapatid natin yung ating pagtatampo, pagmamaktol, pagkadismaya, kahit wala naman pong kinalaman sila sa ating personal na problema. <laughs> Di po ba? Nadadala ho natin yan sa simbahan. At hindi nyo namamalayan, naaapektuhan ito yung ating mga kapatid. No po, ako bilang nandito sa harapan, ano, kapag ka ganyan yung ating senaryo, um, nararamdaman ko yung bigat na naaring nakadistract sa atin po sanang maayos na uh, pagsamba. So yung problema po natin minsan sa bahay, lalo na yung problema natin sa ating relasyon, sa ating asawa, halimbawa sa ating mga anak, ang, ang totoo po niyan, dapat ang nakakaalam na lang po niyan, kayong dalawang mag-asawa. Dinidil nyo yan sa inyong tahanan. No, may mas malaki po at may mas mahalaga pa tayong kailangan gawin kaysa sa inyong ah, hindi pagkakaunawaan. Ano po yon? Yung pagsamba po natin sa Panginoon. Ang buhay ay hindi tungkol sa atin, ang buhay ay tungkol sa Diyos. So wag niyo po dadalhin yan sa church. Wag niyo po kasi, hindi niyo po kasi namamalayan, sabi ko nga, nakakapagdamay po tayo ng mga taong wala namang kinalaman sa problema ninyo. No, hindi hindi niyo po namamalayan, nakakasira po tayo sa magandang atmosphere sana sa pagsamba po natin sa Panginoon. Po, hindi niyo po namamalayan, naaapekto man na po pala yung mga kasama ninyo sa church sa problema po ninyo na dapat sana dinidil niyo na lang kayo ng kayong dalawa lang. So tinuturo po dito sa atin ng salita ng Diyos na wag po nating idamay ang kapatiran sa mga personal po nating pinagdadaanan. Kumbaga, wag nating ibunton sa kanila yung ating inis at yung ating galit.
No? Wag po, wag niyo pong ipakita sa inyong yung inyo pong pagkadismaya sa problemang meron po kayo. Wag niyo pong iparanas yung inyo pong inis at tampo sa isang tao, sa mga kapatid po ninyo sa iglesia, sapagkat maling tao po yung inyong kinagagalitan at pinagpapakitaan ng inyong pagtatampo at pagkadismaya. Okay? Ang mga kapatiran po ay mga kakampi po natin at hindi po punching bag na pwede po nating pagbuntunan ng galit o kaya naman po ay idamay sa anuman pong pinagdadaanan po natin. At tandaan niyo po, huwag niyo pong maipagkamali, ano po, ang mga kapatiran po natin ay karamay natin sa mga pinagdadaanan natin. Totoo po yan, ano? Galatians chapter six, verse two, bear, magsi, um, bear ye one another's burdens and so fulfill the law of Christ. Magkakaramay po tayo bilang magkakapatid sa Panginoon. Pero hindi po dapat natin dinadamay sa at-, yung ating mga kapatid sa ating mga pinagdadaanan. No? Magkakaramay, pero hindi dinadamay. Magkaiba po yung pag-aaralan niyo pong mabuti. No? Magkakasama tayo, pero hindi ibig sabihin nun, pwede mo nang idamay yung iyong kapatid. Ano? Pwede mo na siya pag, pagmaktulan, pwede mo na siya pagpakitaan ng hindi mo magagandang karanasan. Magkaiba po yun kung atin lamang pong uunawain mabuti. So, naaral po natin yung utos. Ano, ano po ulit yung utos? Magpasensyahan tayo. Huwag nating ibunton sa ating mga kapatid sa iglesia yung ating pagkadismaya at pagkainis sa ating pong mga pinagdadaanan. So, na pag-aralan naman po natin yung babala. Ano po yung babala? Doon po pa rin po sa verse nine. Ano po yung mangyayari, mga kapatid at mga minamahal, kung hindi po natin susundin yung utos po na ito na tayo po ay maging mapagpasensya sa ating mga kapatid, na hindi po nat-, na wag po natin silang idamay sa ating mga pinagdadaanan sa buhay. Ang sabi po sa verse nine, wag kayong, ulitin natin, ano, wag kayong mangagpupasalaan, mga kapatid, laban sa isa't isa, upang, ito na, kayo'y wag mahatulan. Narito, ang hukom ay nakatayo sa harapan ng mga pinto. So in other words, kapag po pala tayo ay naiirita sa ating mga kapatid at dinadamay natin sila, binubunton natin sa kanila yung, yung galit na hindi naman dapat natin pinapakita at pinararanas sa kanila, makakaranas po pala tayo, sabi ng Biblia, ng hatol ng Diyos. Pero maaaring natatanong nyo, hindi po ba, Pastor, wala na pong paghatol na darating sa mga mananampalataya? Di ba sabi yan ng Roma one, talatang u-, at Roma eight, talatang one, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Wala na daw pong kahatulan na naghihintay doon sa mga taong na kay Kristo. So bakit sinasabi po dito ni Santiago sa mga mananampalatayang gaya natin na wag daw tayong, wag daw natin itong gawin, wag daw tayong, um, wag daw natin ibunton yung ating frustration sa ating mga kapatid upang wag tayong mahatulan.
So, uh, yung hatol po kasi na binabanggit po dito mga kapatid ay pumapatungkol sa hatol sa gantimpala na tatanggapin po natin sa muling pagparito ng ating Panginoong Hesukristo. Gaya po halimbawa ng mababasa ninyo sa ikalawang Korinto singko uh, Gs. So mababasa niyo dyan na hindi lang pala yung mga hindi mananampalataya ang, ang, ang hahatulan. Maging pala ang mga mananampalataya. Ang pinagkaiba lamang ho, mga kapatid, sila ay hahatulan sa walang hanggang kamatayan. Tayo po ay hahatulan na may kinalaman po ito sa atin pong mga gantimpalang tatanggapin sa Diyos. Kung tayo po ay namumuhay na may katapatan sa pagsunod sa kanyang kalooban, uh, mas marami pong gantimpalang nakalaan po sa atin. Sa kabilang banda naman, kung matigas ang ating ulo, halimbawa hindi natin sinusunod itong nakasulat dito sa pinag-aaralan natin, nababawasan po yung ating reward o yung ating gantimpala na natat- matatanggap sa Diyos uh, sa huling araw. So yung atin pong kaligtasan, wag niyo pong wag po kayong malito, nakabatay lang po yan sa pananampalataya sa ginawa ni Kristo sa krus. No? Yun lang po ang basihan niyan. Ngunit, yung gantimpala po na ating tatanggapin sa langit sa huling araw ay nakabatay po sa ating gagawin dito o ginagawa dito sa lupa. So sinasabi po dito ni Santiago na yung mga pagkairita po pala natin at pagkainis po pala natin sa ating mga kapatid ay magdudulot po ng hatol na mabawasan ng ating gantimpala sa langit. Okay? At para po maseryosohin po natin ito, para paseryosohin po ito ng mga mananampalataya na sinusulatan niya, dinagdagan po niya ito ng ganitong sa pananalita. Sabi niya, narito ang hukom ay nakatayo sa harapan ng mga pinto. Ano po ibig sabihin nun, mga kapatid? Yung hukom po na binabanggit po dito ni Santiago ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. At yung imagery na gusto ko ma-imagine po ninyo, meron pong isang hukom na nasa pintuan na, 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 na pintuan ng korte na malapit na pong gumawa ng kanyang trabaho na bilang isang hukom. So, sinasabi po dito ni Santiago na palagi ho nating isipin na anytime ang ating Panginoong Hesukristo ay maaaring dumating upang humatol sa lahat. Kaya po dapat po nating iwaksi agad yung damdaming masasama na hindi naman dapat nararapat para sa ating mga kapatid. Lalo na kung hindi naman talaga tayo sa kanila may problema. No? Nadadamay lang sila sa mga pinagdadaanan po natin sa buhay. Okay? So ano po yung prinsipyo na gusto kong matutunan ninyo sa chapter five verse nine para mas humaba po yung ating pasensya? No? Ito po mga kapatid, palagi ho nating isipin na anytime maaaring pumarito ang ating Panginoong Jesus. At sa araw po na yon, gagantimpalaan ka niya batay sa iyong trato sa iyong kapatid.
Okay, ulitin ko, palagi nating isipin na anytime, ano, mula ngayon, ano, maaaring pumarito na ang ating Panginoong Jesus muli, at sa araw po na iyon, gagantimpalaan ka niya batay sa inyong trato sa inyong mga kapatid. Nawa po mga kapatid, nasahin po natin na makapag-ipon po ng maraming gantimpala sa langit. At isa po sa paraan po niyan ay ang pagkakaroon po ng mahaba nating pasensya sa ating mga kapatid. Huwag po natin sa kanila ibunton yung ating mga pinagdadaanan. Hindi po sila ang ating kalaban. Sila po ay mga kakampi po natin. Ulitin ko, sila po ay mga karamay natin. Huwag po natin silang idamay.